Kumpiyansa si Davao City First District Councilor ug Acting Vice Mayor Rigo Duterte sa mga flood control ug infrastructure project sa opisina siyang amahan nga si First District Representative Paolo Duterte. Kini kalabutan sa panawagan nga imbestigahan ang mga proyekto siyang amahan ubos siyang termino gikan tuig 2019 hangtod 2022. Dugang pa sa mga opisyal nga nakita niya kung giunsa pag-implementa ang mga proyekto sanglit nahimo siya nga Chief of Staff sa iyang amahan una nahimong konsehal.
Wala naman kami tatago. Wala naman. So, yeah, if you think na may mali dito sa mga flood control, and, well, feel free to investigate.
Kahinumduman nga buot pag-imbestigahan ni ACT Teachers Representative Antonio Tinio ang mga flood control project ni Congressman Pulong tungod matod pa sa posibleng overpricing o irregularidad sa paggamit sa pondo gikan sa gobyerno. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot, alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.